Hello everyone! Samahan niyo po ako, magluluto tayo ng sarciadong galonggong. Simple recipe at the same time, budget friendly. Isda muna tayo ngayon mga ka-grandma. So umpisa na po natin ang pagluluto. Meron na po ako ditong piniritong galunggong. Ito po yung gagawin nating sarsyado. So, pagtapos po natin magprito, nagpainit po ako ng kawali and then nilagyan po natin ng mantika. Magigisa po tayo ng sibuyas, bawang at kamatis. O, unahin po natin ang sibuyas. Ngayon, isunod po natin ang bawang. Igisa po natin ng maigi. Ngayon naman po isunod na natin ang kamatis. Lulutuin po natin ng maigi ang kamatis bago po natin ilagay ang ibang ingredients. Lutuin po natin ng maigi yung kamatis para po hindi madaling mapanis yung ating mga niluluto. So ayan, gisa lang po natin ng maigi. Dinudurog ko po yung kamatis para po lutong-luto siya. Ngayon naman po ilalagay na natin yung black beans. Kapag po nagluluto ako ng sarsyadong isda, nilalagyan ko po ng black beans. Optional lang naman po ito. Kung ayaw niyo po maglagay ng black beans, pwede naman po. So this time po maglalagay tayo ng tubig. Pagkatapos po tatakpan natin at hayaan lang natin pong kumulo. So this time takpan na po natin. Ito naman po yung itlog na ating ilalagay. Bali dalawang piraso pong itlog ang ilalagay ko sa ating sarsyadong isda or galonggong. So ayan, kumukulo na po mga ka-grandma yung ating sabaw. Lalagyan na po natin ng salt and pepper to taste.
So ngayon naman po ilalagay na natin yung itlog. Haluin po natin ng haluin para po hindi magbuo-buo yung itlog. Ngayon naman po ilagay na natin ang isda. Yung pong ating piniritong isda. Medyo marami po ang sabaw dahil kailangan po ng aking apo yung sabaw. So, ito na po yung ating sarsyadong isda or sarciadong galunggong. Sana po nagustuhan nyo ang video na to. At kung nagustuhan nyo po, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow. See you again on my next video. Bye!